Yan.
Oh, nara oh. Oh, ana pag cleaning mga boss oh. Oh, okay. Oh. Ginluan mo na. <laughs>
Gabi kita mga boy.
Cleaning cleaning ni siya karon mga boss oh. Wala may problema baga man kay na siya pero cleaning na na siya.
Tara mga guys.
Ay, trapo da.
Wala na mitra ko guys. Nang lang sponsor ni.
True!
Ana, cleaning na na siya mga boss. Oh.
Katong na mga ukay-ukay sa kugon diha.
Sprayan na mga nana oh. Hmm. May pa gisabunan lagi na daan.
Pagkita po.
That's bye.
Oh, dagi liliha din oh.
Right?
Cleaning na siya mga boss. Para sa mga inig-break nga naginagmay nga matigom na sila ba.
Anti-fusion ba? Fusion.
Push yun no. Pushioning.
Hmm.
Na push yun ini, maka-push yun ini.
Hmm.
Tuwang na kay pang viral ba? Na. Semester ni mo ang trabaho, boss.
Two minutes ako layo, ibalik na dito sa buwan na.